For today's video guys, magre-rescue tayo ng aso ngayon. Ire-rescue natin sila. Kasama po ang ating mga kagawad na sila Kagawad Dan Pingol, Kagawad JR Bunyi, and Kagawad May. At ang ating pinakamatapang na EXO na si Kuya Mike Guloya. At ang ating dog hunter na dog buster na si Erwin Martinez. At ang ating deputy na si Romel Dalosong. Sa pangunguna po ng ating kapitana, Cristina Villapanya Pineda po. Ginawan po natin ng paraan para po hindi po pakalat-kalat yung mga aso na to sa kalsada. Dahil hindi lang po sila nakakaperwisyo, marami na pong naaksidente dahil po sa kanila. Kung hindi po nakakagat, i-involve po sila sa mga aksidente rito, lalong-lalo na po sa mga nakamotor at sa mga bata po na naglalaro sa kalsada. Sa tulong po ng BPATS family nila Sir Tino Laxina and Mr. Alcantara na kabilang po sa mga nag-rescue. At sa susunod po, ibang sitio naman po ang dadalawin natin. Oh, see you guys sa susunod na lang po na video.